Good day, mga kayubab! Ngayong araw, mga kayubab, pag-uusapan natin kung ilang araw ang pagbubuntis ng ating inahin o dumalaga. Update muna ako sa aking inahin na si Maya. 93 days po na buntis na po yan. Ang normal po na pagbubuntis ng inahin po is 114 days. Plus 5 or minus 5. Pwede po na 5 days po madelay yung panganganak niya or 5 days po na mapaaga yung panganganak niya. Normal po pa po yun. Base po sa aking karanasan, ang pinakamaagang panganganak ng aking inahin po is 111 days. At ang pinakamatagal naman po is 119 days. Yung una po na pagkakamali ko is 117 days. Nagturok na po ako ng pampahilab. Pero nung pangalawa na po, hinayaan ko lang po, nanganak po siya ng 119 days. Pag po sumobra na po sa 119 days, hindi na po yun normal. Tumawag na po ko yun ng technician para ma-injectan na po siya ng pampahilab. Para maagapan po, baka sakali po may buhay pa sa mga biik. Mga kayubab, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share sa aking mga videos para updated po kayo sa mga bagong videos. Thank you!